Paano mo malalaman na hindi ka ini-scam ni seller sa gusto mong bilhing property? Part 2. Good morning, blessing. My name is Mami Lenny, your teacher mom here in Japan. Dating ALT at ngayon nga ay nag invest at nagpapaupa na rin ng mga property units dito sa Japan with my <laughs> Japanese husband. So para iwas scam tayo, papaano nga ba malalaman na legit yung property na binibili natin or gusto nating bilhin? So, para sa'yo to, kung nahihirapan kang magbasa in Japanese or kung wala ka namang oras at willing ka namang magbayad ng someone to do it for you. Meron po tayong tinatawag dito sa Japan na Judicial Scrivener or Shiho Shoshi. Sila po yung mga real estate lawyers dito sa Japan. So kung nakabili ka na nga ng bahay dito or ng property dati, kung matatandaan po natin, bakit yung agent ko, hindi yun ang nagbasa ng contract doon sa mismong real estate company? Yung nagbabasa po ng kontrata ng 2 oras or 3 oras sa atin, sila po yung Shiho Shoshi or Judicial Scrivener or real estate lawyer. Sila po yung pwede po nating i-request for us to get a Tokibo Tohon or certified copy of the real estate registry, yung title po ng lupa or real estate property na gusto po nating bilhin. Magkano naman ang babayaran sa kanila? Yung copy ng document, it's only 600 yen. Pero para sa service fee nila, usually dito sa amin nagbabayad po ng 6,000 to 7,500 yen. So, hindi naman siya aabot ng hassen yen. Para na yan sa document at para sa service fee ni Shiho Shoshi.